Pag sa minimum noong panahon na yon is nagre-range ako ng 14,000 to 15,000 per month.
Per month. Nung wala pang vlogger, matino ako. Nung naging vlogger na ako, ang dami ko ng babae.
Ay, ikaw may sabi niyan.
<laughs> Na kaya ka daw umalis sa kubo dahil pinaalis ka daw ni Kuya Jeff. Dahil nalaman niya na may babae ka daw. Totoo ba ito?
Hanggat hindi mo naaayos, hindi kita babalikin dito.
Ang pinakamarami mong basher ay mga nagsasabi na lagi ka na lang kumakapit kay Kuya Jeff. Anong masasabi mo dito? Aminin naman natin lahat na halos lahat naman kapag kasama talaga si Kuya Jeff sa vlog is talagang malakas. Kaya mo bang magbigay ng at least lima sa Soward family na masasabi mong pinakamatibay na naging pundasyon ng Soward community ni Kuya Jeff? So, saan nanggaling yung kautoy? <laughs> Tigasin pala to.
<laughs> Pero may inaayos na akong paraan para maklear ko lahat ng problema. Ganun. Nung pumutok ang bulkan, doon ako naging vlogger.
Oo.
Sa lahat na nagpunta rito, ako ang pinakanahirapan. Walang nakuha kahit isang video doon.
Bakit?
Kasi, nagsuka ako, nagsuka sa bangka. First time ako ang kauna-unahang kasama niya sa vlog na nakahuli siya ng tanigi sa sarili niyang paraan.
What's up, guys? Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kapakpak again in another vlog. So for today's vlog, our guest for today, Kautoy!
Hello po sa inyo lahat mga kapakpak. Kinakabahan ako.
<laughs> So bago muna pala tayo pumunta sa exciting part, pasensya na po kayo, may bangka po kasi nagpapaandar dito. So, ayan, bago tayo pumunta pala sa exciting part, pwede ko ba matanong, ano pala yung estado or lagay ng buhay mo bago ka mag-vlog?
Ano ko, driver. Driver talaga ako. Company driver. Bali, 2009 hanggang 2021. Ako driver.
Tagal din na, 12 years.
12 years. 12 years akong driver.
Ano yun? Isang company lang?
Hindi, iba't iba. Ang dami.
Iba't iba.
Dami kong napagtrabaho ang kumpanya.
Oh.
Oh.
Eh, ano naman, tawag doon, maluwag naman kayo sa buhay na sa pera. Hindi naman natin masasabi na naghihirap.
Hindi. Hindi, sakto lang. Isang kahig, isang tuka.
Oh, isang kayag, isang tuka din.
Oo, siyempre. Siyempre, may anak na ako, may pamilya na ako. Oo, kaya kailangan ano, ay tapos, ako kasi, nung panahon na nagtatrabaho ko, hindi ako mareklamo. Wala akong reklamo, basta, sabi nga nila, pag kailangan mo ng trabaho, binigyan ka ng trabaho, huwag ka na maghanap ng sweldo. Ganun kasi ako. Kung magkano lang yung i-offer sa akin, tinatanggap ko kasi wala kasi akong degree. Wala kasi akong pinag-aralan eh. High school graduate lang. Eh, alam mo naman pagka Sa mga trabaho, laging kailangan itatanungin ka kung anong natapos mo.
Mm.
Pero sinaga ko yun. Kumbaga, nag-unti-unti ako, experience by experience. Bawa, nagtrabaho ko dito bilang isang driver, family driver, nung 300 a day.
Mm. Mm.
O, tapos, nung, siyempre, kagagala mo, tapos nag-iiba yung takbo ng in-applyan ko, hanap ako ng mga, may mga nakikilala akong ibang mga kaibigan na, uy, baka naman may bakante sa inyo, ganyan, ganyan.
Oh. Mm. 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 <clears throat> Mm.
Lipat ako, lipat. Hanggang sa, yun nga, yung pinakahuli ko bago ako naging vlogger. Mas maganda yung pinakahuli ko.
Mm.
Ano lang kasi, yung pinakahuli ko kasi, maganda siyang trabaho, kasi maganda ang sweldo niya. Pero, kaya maganda ang sahod niya, eh, overtime naman, may overtime ako ng 23 hours sa loob ng isang linggo.
Mm. Mahirap yung trabaho. <laughs> Mm.
Oh, pero maganda sahod. Kumbaga, yung pinaghihirapan mo, binibigay nila ng maayos. Oh, hindi talaga nila kinakat.
Mm.
Matik talaga babayaran ka nila kung ano yung pinagtrabahuan mo. Yung talaga yung babayaran nila.
Yeah. So, pwede ko ba matanong? Curious lang ako kasi wala akong idea kung magkano yung sahod mo bilang driver bago ka magsimula mag-vlog.
Pag sa minimum noong panahon na yon is nagre-range ako ng 14,000 to 15,000 per month.
Per month. Oh, mababa din, no?
Oh. Mababa lang noon. Oh, alam naman ni Idol yan, mababa yan.
Mm.
Alam naman ng mga driver. Kasi ang rate talaga ng driver is 500 lang, 527.
Mm. Ang baba.
Oh. Eh kung kukumpute mo yung 527 sa 12, parang wala pa nga yatang ano yun.
Mm.
Kung sa 12, eh di kinsenas, di ano, mga 12 nga lang eh, kung tutuusin.
Mm.
Kaso nga lang, siyempre may overtime ka.
Mm.
Tapos may mga holiday, pinapasukan ka. Wala talaga, as in, nakaranas ako ng 2.5 years, wala akong absent. Oh, wala talaga akong absent. Oh.
Mm. Para lang ano,
Tapos yung pinagtrabahohan ko nitong huli, umabsent lang ako nung nagpunta ako ng Bucana. May trabaho, wala talaga akong absent noon, nung panahon na yun. Mula nung nag-umpisa ako.
para kumpleto yung sahod.
Oo, wala talaga. As in, talagang, saka hindi, ano din kasi, siyempre, alagaan mo katawan mo.
Mm.
O kahit napuyat ka, eh, diskarte na lang. Bawi, kailangan mo pa rin gawa ng paraan kung paano ka gigising uli, kung paano ka uli magtatrabaho, ganyan talaga.
So, mababa lang palang sahod ng driver. Akala ko nasa 40K.
Hindi, wala.
Mm.
Kahit ngayon.
Kasi kay Kuya Franstar lang pala malaki-laki.
Hindi, ano kasi siya, driver bodyguard kasi yun.
Oo. Oo.
Oo, nung panahon namin, malaki sahod nung kasi driver na yung bodyguard pa.
Akala ko pare-pares lang kayo.
Oo.
Oo, akala ko pare-pares lang sila ng trabaho.
Para siyang ano, di ba, pag bodyguard ka, para kang nagtrabaho sa, parang ano, parang gwardiya, yung Ano siya eh?
Pa mm,
May license yata siya, ang alam ko. Mayroon siyang license.
May lisensya.
Kaya ang alam ko yun, mataas talaga.
Madaming lisensya daw si Kuya Fraser na kinuha.
Mataas talaga ang sahod niya.
Ah, okay. So, ayun na palang, ano. So, masasabi mo ba na binago ng pag-YouTube yung buhay mo?
Oo, madami.
Sa paanong paraan?
Sa ano? Sa pamumuhay kasi, tsaka sa mga natutunan, marami din ako natutunan.
Anong pinagkaiba ng buhay mo noong hindi ka pa vlogger sa ngayon?
Nung hindi pa ako vlogger, eh di syempre, eh di, una sa lahat, mahirap may amo ka eh.
Ha?
Mahirap may amo ka eh.
Ah, oo.
Nangangamuhan ka. Oh. Di, pero nung naging vlogger ako, sarili ko yung oras ko. Kumbaga ako yung nagpapatakbo kung paano ako maghahanap buhay, kung paano ko kikita.
Mm. Mm.
Tapos, siyempre, nung panahon na driver ako, ang pagkakaiba niya is, kailangan mo talagang budgetin yung iyong sasahurin kasi nangungupahan ka ng bahay, magbabayad ka ng lahat ng bills, bukod pa yun sa bahay mo, bukod yun sa pamilya, bukod yun sa pansarili mo.
Mm. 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 Bukod pa yun sa mga babae.
Oh, <laughs> yan, oh. Yan.
<laughs> Akala ko sasabihin, nung wala pang vlogger, matino ako.
Ay,
Nung naging vlogger na ako, ang dami ko ng babae.
oy, ikaw may sabi niyan. <laughs> Hindi ako.
<laughs> Joke lang, joke lang. Mamaya tayo pupunta sa topic na yun.
Parang araw iba yan.
<laughs> So, ano, pwede ko ba matanong kung magkano yung pinakamalaki mong sinahod sa YouTube?
111.
So, ayun na yung pinakamalaki.
Ano yun?
Challenge yun.
Hindi.
Ah, hindi pa.
Hindi siya challenge.
Ah, okay.
Ano siya? Nung nag-Mindanao ako. Nung nag-vlog ako sa Mindanao.
So, ano lang, yung parang last year lang yun? Or this year lang?
Oo. 2 years na yata.
Ah, okay. So, sa Piñan ba to?
Piñan.
Ah, okay. So, ayan. Pinakamalaki mo sana is 111,000. Nung challenge, di ba napasali ka na din sa challenge? Magkano lang sinahod mo nun?
69.
Oh, 69. Bakit?
Wala kang tax. <laughs>
Ah, ang laki na. Baka naman hindi naka 15% yung tax mo.
Parang 30% nga kaya gayon.
Ang syunga-syunga naman. Ah, naayos na ngayon.
Naayos na, nahuli na.
Kasyunga-syunga, ang laki ng tax ah. So, ayan. Ready ka na ba?
Hindi ba ako ready?
Hindi ba?
Kanina ba?
O, go! Ito. May mga chika-chika dito sa Bucana.
Oh, ano yan?
<laughs> Na kaya ka daw umalis sa kubo dahil pinaalis ka daw ni Kuya Jeff. Dahil nalaman niya na may babae ka daw. Totoo ba ito?
Hindi. Hindi siya totoo.
Anong hindi doon totoo?
Hindi, dahil ng Kaya ako umalis doon dahil may problema ako sa bahay. Nagsabi naman ako kay Idol. Oo. Ang ginawa ko kasi noon ay bago, tagal ko halos isang buwan kalahati ako wala, hindi ako umuwi.
Mm.
Alam ni Idol, may problema.
Mm.
Oo, eh, pero sinabi ko kay Idol yung kung ano yung dahilan.
Mm.
Pero hindi about sa babae.
Pero hindi babae ang dahilan.
Hindi naman about sa babae.
Hindi ka din niya pinalis.
Oo.
Ikaw ang kusa umuwi.
Oh, nagsabi ako sa kanya. Pero ano, kumbaga, inano ko lang na sabi ko sa kanya, eh, ako po'y uuwi muna.
Mm.
At ayusin ko muna po. Pagka hindi ko, kaya sinabihan niya ako na hanggat hindi mo naaayos, hindi kita babalikin dito.
Mm.
Oo. Kaya yun yung pinaka senaryo na kung bakit ako, may vlog sa Idol nun, bakit ako pinaalis.
Mm. Mm.
Kasi kailangan ko talagang ayusin kasi wala na eh. Nawala na ako ng ano, kumbaga nasa kubo na lang ako. Siguro yung stress ba, yung pag-iisip na hindi na ako lumalabas, halos nga nagtataka yung mga tao dahil nagbablog ako pero isa na lang na isa, halos isa na lang.
Mm. Pero nagba-vlog ka nun?
Minsan nga hindi pa eh, minsan tatlong araw isa.
Mm. So, pinalis ka para ayusin mo yung problema sa ano niyo, pamilya.
Gayon. Pamilya. Pero yung problema yon is hindi ko na sasabihin kung ano yon.
Okay. Okay. So, hindi daw totoo na pinalis siya dahil may babae siya.
Hindi naman.
<coughs>
<laughs>
So, ito. Ang pinakamarami mong basher ay mga nagsasabi na lagi ka na lang kumakapit kay Kuya Jeff. Anong masasabi mo dito?
Masasabi ko?
Mm.
Thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you kasi hindi, ano naman, kahit naman sino siguro kung dadating sa puntong katulad ko, sabihin na natin, oo, aminado naman ako, totoo talaga, na bakit ako laging nandito sa Bucana.
<laughs> Mm. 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 Tsaka wala namang mali dun. Mm.
Kasi, tinatansya ko rin kung ano yung nangyayari sa estado ng channel ko.
Mm.
Makikita naman ng lahat yan. Marami nagbabasa akin na bakit babalik ka na Bucana, bakit nandiyan ka na naman.
Mm.
Oh, may mga nagsasabi pa nga na, makikikain ka na naman, libre, hindi ka marunong bumili ng bigas.
Mm. <chuckles> Mm.
Oh, di ba? Lahat yan, syempre, titiisin mo bilang isang vlogger. Kasi, sa personal ko naman, hindi naman yun talaga yun nangyayari.
Mm.
Pero yung sinasabi nilang, bakit ako kumakapit, anong pagkakataon mo?
Kumakapit ka lang daw kay Kuya Jeff. <clears throat> Ayun, kumakapit ka daw kay Kuya Jeff, kaya lagi ka nandito.
Oo. Totoo naman na pumupunta ako dito kasi, una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Idol kasi welcome ako.
Mm.
Kasi kung hindi naman ako welcome, palagay mo, babalik ba ako dito? Oh. At saka syempre, yun nga, syempre, realidad po, nagbablog po ako.
Mm.
Hindi naman po ako tambay lang na kailangan ko maghanap buhay para sa pamilya ko. Eh ngayon,
Mm.
mag-iisip ka ganito.
Nasa amin ako, magbablog ako sa amin.
Mm.
Gagastos ako ng, palagay natin gagastos ako ng 200 pesos na gasolina sa pagbablog ko.
Mm. Mm.
Magkaka-views ako ng 1,000 views.
Mm.
Ikaw, tatanungin kita, sa palagay mo, babalik ba yung 200 pesos, di ba?
Hindi. Kasi kapag <clears throat> hindi talaga siya pinapanood ng halimbawa lahat or mahaba, dati ako 1,000 views is $1 lang.
Hindi. Oo. O di, ganon.
<clears throat>
Ngayon, iisipin ko, ngayon, pupunta ako kay Idol, pero sa lahat po na nagsabi na kumakapit ako, bago ako pumunta kay Idol, lagi po akong nagsasabi diyan.
Mm. Mm.
Lagi. Tuwing pupunta ako, lagi ako nagsasabi sa kanya na, "Idol, pwede po ba akong pumunta dyan?"
Mm.
Hindi po ako yung basta na lang ako yung biglang susulpot, na biglang nandiyan dyan.
Mm.
Ako po yung laging nagsasabi kasi siyempre may mga obligasyon din yung tao.
Mm.
Minsan busy rin, busy sa pagbablog, minsan wala dito.
Mm.
Kaya hindi naman ako pwedeng basta susulpot. Paano kung mamaya wala naman dyan? O, edi baka mapagalitan pa ako.
Mm.
Ganun po ang ginagawa ko.
Yeah.
Pero yung sinasabi niyong kakapit, eh realidad na po yun, na isipin niyo na lang yung pagiging vlogger na alam naman natin na iba ang views ko pag nandito ako.
Yeah. Yes.
Kasi dito nga ako katulad ng tanong mo kanina, dito kasi ako talaga nag-umpisa.
Mm.
Dito ako nakilala sa Bucana, kaya ang alam nga ng mga taga, ng iba viewers, eh, taga rito ako. Eh kaso hindi po ako talaga ako taga rito, estranghero lang po ako dito.
Mm. <chuckles>
Yun.
So, ayan. Tsaka wala namang masama doon. Aminin naman natin lahat na halos lahat naman kapag kasama talaga si Kuya Jeff sa vlog is talagang malakas. So, ayan. Doon lang tayo sa, ano, sa totoo ba? <chuckles> So, ito. Tsaka doon sa sinabi mo, <clears throat> nabanggit mo na ano, <clears throat> excuse me po, <chuckles> nabanggit mo na, ano yung makikikain ka naman.
Ay, sinasabi. Yeah.
Totoo ba na nakikikain ka lang or minsan ba nag-aambag ka naman?
Hindi. Talaga nakikikain lang ako.
Ah, so nakikikain ka lang talaga.
<laughs> Oo, di ba? Oo, kasi, hindi. Usapan na namin, Idol, yun. Ayaw niya talaga kasi may mga ginagawa kasi ako na off camera na appreciate yun, Idol.
Mm. Okay.
Kaya sabi niya, wag na wag kang bibili na kahit ano dito.
Mm.
Ako lang bahala sa iyo. Siyempre, ako naman, masunurin tayo eh.
So may basbas naman pala. Hindi naman nadaan lang sa kapal ng mukha.
Oo, laging gano'n. Oo, <laughs> hindi naman yung basta bubuklat ka ng kaldero.
<laughs> Oo. So, ayan, next question. Kilalang kilala ka ng Soward Fam na halos right hand or kanang kamay ni Kuya Jeff. Pagdating sa Soward community, masasabi mo bang ikaw ay isa sa mga matibay na pundasyon ng Soward community? Or isa ka talaga sa pundasyon ng Soward community?
Hindi ko masasabing paano? Paulit na.
Parang ano, isa ka sa nagpundar or isa ka sa pundasyon nung binubuo pa lang yung Soward community.
Siguro masasabi kong sa pundasyon, siguro kasama nga ako. Siguro isa nga ako sa pundasyon ng Soward community kasi kumbaga yung Soward kasi marami yan eh. Kumbaga nag-umpisa yan sa iilan hanggang sa lumawak na, hanggang sa nagkaroon na ng mga foundation, ng mga, kung, alam mo naman yun, katulad ng mga Planet Soward, Kasangga, yan kana Team Chungki, yan.
Iba't ibang group.
Halos lahat naman, kumbaga halos lahat yan, na nasabayan ko sila. Kumbaga hindi ko naman masasabing nakatulong ako sa kanila, pero nakasama ako sa kanila lahat na yan. Lahat ng ano nila, ng event, ng mga kailangan gawin, nakakatulong naman ako kahit paano.
So,
Kaya siguro masasabi kong kasama ako sa pundasyon ng Soward.
yes. Tsaka, isa ka sa unang naging vlogger dito. Tama ba? Isa ka sa pinakauna.
Isa, halos isa.
Kasabayan nila.
Kasabayan ako ni Nani, ni na halos na Kuya Madi, ni na Kamuning.
Okay. Oo.
Oh.
So, talagang masasabi natin na kasali siya or isa siya sa, kasali siya sa pundasyon ng Soward community. So, ayan. Ito. Legend ka na sa Soward Fam. Ibig sabihin, parang kilala ka na talaga. O basta legend ka na sa Soward Fam. Kaya mo bang magbigay ng at least lima sa Soward family na masasabi mong pinakamatibay na naging pundasyon ng Soward community ni Kuya Jeff? Parang Vlogger din sa Soward community, sa Soward family, na masasabi mo din na katulad mo, na isa sa pundasyon na pinakamatibay na hindi, siguro may isip mo na siguro hindi mabubuo yung Soward community or hindi ganito katatag kung wala siya.
Ano yung vlogger dito or ano? Vlogger dito.
Yung parang gano'n.
Oh, si ano, ang isa ay si Kanuto.
Si Kanuto. Bakit? Paano mo nasabi?
Kasi si Kanuto, nung una yan, nagbablog yan, sarili niya lang eh. Eh, parang hindi ko naman siya naumpisahan, pero napanood ko rin lang siya sa mga vlog. Na nung makita niya si Idol Japer, doon ko nakita na, alam mo yung pursige niya na mapasali sa yapak ni Idol Japer. Kaya isa si Kanuto dyan.
Okay, next.
Tapos, siyempre, si Kuya Noli.
Oh, si Kuya Noli.
Kuya Noli Vlog. Oh, alam naman natin kung ano yung ano niya, kung ano yung talagang kung saan siya nagumpisa. At saka, siyempre, hindi, ano yan eh, hindi pa vlogger si Idol, magkakilala na sila. Tapos, ang meron pa dyan si Kuya Madi.
Next. Si Kuya Madi, yes.
Kuya Madi kasi, si Kuya Madi, nung bago pa lang sa Idol, lagi yang, talaga, kahit naman na ngayon, nakasuporta naman siya. Kaso nga lang, siyempre, may kanya-kanya silang gawain, may kanya-kanya silang buhay, kaya hindi sila masyado nagkakasama.
So, ayan.
Ayun, tatlo na.
Next. Yes.
Oo. At siyempre, si ano, si Sa kanyang ano ay si Kabungot, parang Kabungot.
Si Kabungot.
Kasi si Kabungot, anytime yan. Wala kang masasabi dyan. Basta kinailangan mo yan, matik yan. Basta hindi dito yan, hindi kanyang pababayaan. Oh, yan yung mga ano, at saka ang pinakahuli ay si
Last. Kahit hindi dito sa Bucana, basta sa Weird Family.
Kahit hindi sa Bucana. At ang pinakaano din yung isa na halos nakasabayan ko din ay si Franstar.
Oh, si Franz.
Oo, si Franstar. Kasi si Franstar, nung una pa lang, is masasabi kong babago pa lang nag-uumpisa si Idol Japer sa vlogging. Hindi pa dito sa Bucana, tumutulong na siya kay Idol Japer. Oo. Tandang-tanda ko yan. Meron siyang mga, siguro naman naikwento niya na yan. Dahil, pero hindi ko pa napanood yung vlog ni Franstar.
Wala pa, hindi ko pa na-upload. Hindi pa.
Pero siguro naikwento niya na sa iyo kung bakit, kung paano sila nagkakilala. Kasi, ano yan eh, nung palang babago pa lang si Idol, isa si Franstar sa naging sponsor.
Oo. Nag-sponsor dati si Kuya Franstar ni Kuya Jeff.
Franstar. Oo, kaya masasabi kong kasama siya sa lima.
Yes. So, ang una ay si Kanuto, sunod ay si Kuya Noli, sunod ay si Kabungot, Sunod ay si Kuya Madi.
Kuya Noli. Kabungot.
Tama, nabanggit ko na ba? Si Kuya Madi, sunod ay si Kuya Franstar.
Franstar.
So, yan. Ano naman, parang, totoo naman lahat yun halos. Agree naman ako doon. Parang, pero para sa akin, parang nawawala si Kapanalig. Nandito na ba siya nung nagsisimula? Or hindi pa? Nauna talaga yung mga nasabi mo.
Hindi. Andito, magkakilala na sila.
Okay. Pero para sa'yo, oh, sariling opinion mo lang naman.
Hindi, sa opinion ko lang. Pero kung madadagdagan ko sa lima, siyempre kasama si Kapanalig.
<laughs> So, ayan.
Oo. Eh, hindi, sa lima lang eh.
Oo, sariling opinion niya lang naman
yun lang yung naisip ko eh. Pero si Kapanalig kasi, ano yun eh, hindi mo masasabing ano eh. Kasi, iisang bituka lang sila eh. Kumbaga, matik na, alam na ng viewers yun.
<laughs> Pag sinabi Kuya Jeff, eh, karugtong na agad na Kapanalig.
Oo. Pag Sinabing Japer Sniper, matik yun. Laging kasama yun si Kapanalig. Oo.
So, ayan.